Ayan, magandang araw guys. Ipapakita ko ngayon sa inyo yung naiibang one peso coin. Ah, napanood ko kasi sa vlogger na kay Kuya Berto Show. Everyday Berto Show ba yon yung channel niya. Ah, ito ipapakita ko rin sa iyo. Meron din akong ganun eh. Ah, ito guys yung sinasabi ko na piso. Ayan. Ayan yung Jose Rizal. Tapos ito yung parang tuldok niya, oh. Ayan guys. Itong tatlo, ayan. Pare-pareho. Ayan. Ito. Ayan. Ngayon guys, ipapakita ko rin sa inyo yung sinasabi ni Kuya Vlogger na ni Everyday Berto Show. Doon ko to sa kanya napanood eh. Ayan, ito yung ano niya. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, meron din ako niyan, oh. Ito yung ano niya, wala siya dito. Nasa bandang gitna. Ayan, oh. O, diba? Okay, pagtabihin natin. Ah. Ito. Ayan guys, nakita nyo ng pagkakaiba. Ito nasa gitna. Sa bandang gitna. Ito yung mga natural na piso. Ayan, oh, nasa baba yung ano niya. Ayan. Ayan, nasa baba. Ayan, sana mapanood to ni Kuya ni Everyday Berto Show. At thank you guys.